Paano nyo pinapalakas ang loob ng mga anak nyo sa politika? Kasi ang mga anak nyo ang nasa frontliner ng politics. Eh kayo po ay laging nasa likod.
Do you want me to be honest?
Pinapalakas. Yes.
Actually, ayoko. Kasi number one, hindi ako plastic. Hindi ako pwede ngumiti pag ayoko ngumiti. At saka, hindi ako pwede sa politika. Kasi ako, diretso ako magsalita.
Totoo, ma'am.
Okay, so I'm telling my children, pumunta kayo sa politika, you should, you should spell the difference. Number one, the best legacy I can give to you is a good name and a good education. Don't tarnish that name. Kasi kahit anong dami ng pera mo, sira ang pagkatao mo, you are nothing. Wala yan. And then, is that the legacy that you're going to give your children? That's what I'm telling them.
Yun yung lagi niyong binabanggit sa akin, ma'am, na pagdating ng panahon, pagka nasira ka sa pera, na walang tiwala sa'yo, at yung mga bagay na alam mong isik kakasira mo, habang buhay yon na itatatak sa panga- pangalan mo hanggang sa magiging anak mo.
Yeah, yeah, yeah. Yes, yes, yes. Yeah, I, uh, I, I believe in karma.